Hi guys, nandito ako sa ano, sa Sambat All Breakfast. Ay, sa Silog ito, sa San Pedro Pacita. Ayan, makikita nyo guys, ayan oh. May mga ano kami to, special na mga menu, ganyan, oh, tingnan nyo. May spouse special, soy platters. Tapos dito, makikita niyo yung mga ganyan. Tapos, ayan, yung mga condiments nila, oh, may liver. <laughs> Ayan, ayan. Oh, ayan, oh, ayan, si B F K here. Ayan, mga customer. Ayan pa, may nabili pa. Ayan pa, may nabili pa. Ayan, customer. Ayan, guys. Ayan, kung gusto niyo pumunta dito sa si Sambat Silog, ayan, nandito kami sa Pasi, sa Pacita, San Pedro. Ayun lang, ayan. Ayan, guys. Ayan, yun lang, guys. Ayan. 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 Ayan, may nabili.
Dire-diretso yung video mo? Ah, ah.
Ayan, guys. So, ayan, ito yung pinaglulutuan nila, guys. Ayan. O, ayan, nag-aano, nag-aano pa si Kuya. O, ayan.
Opo.
Ayan, nilalagay. <laughs> Parang, so, parang niluluto na. Ano yung tapa ba yan, Kuya?
Ayun po ma'am, full size.
Ah, liempo, full size. Ayan. Ayan, tapos yung mga gamit nila, ayan, guys. Oh. Ayan. O, ito pa. Guys, ayan pa. Oh, merong kain itlog. <laughs> Ayan. Nasa disposable na ano, plastic. Ayan. Ayan, okay na. Nakita niyo ang loob ng kusina nila. Ayan, kitchen. Ayan. Okay na.
Okey na po.